Guys, naghahanap ba kayo ng mga replacement parts para sa inyong mga sasakyan? I think this website is right for you. Kasi nga, nandito na lang lahat ng mga klase ng parts para sa mga sasakyan ninyo. Ano bang klase ng mga sasakyan yan? So, ang Friday Parts ay nagpadala sa atin ng sample. So, mamaya ipapakita natin yung website nila. Bubuksan lang muna natin. So, eto guys ay charger para sa battery. 24 volt yung kanyang output. Maganda ka sana 12 volt lang kasi yun yung mga available sa akin. Pero tingnan natin kung pwede natin gamitin yung battery Thunderbox. Pasensya na ka sa boses ko kasi nga tinamaan tayo ng sipon. Oh, mahangin ngayon ah. So ito guys yung laman ng loob ng box. Isang malaking battery charger. Ayan, ang lakas ito guys. Pangmalakasan. Ayan ah. Ayan siya guys, malaki. Then yung kanyang AC cord. Yun lang guys. At yung mismong napakalaking charger ni Friday Parts. Kulay itim. Ayan. So, pwedeng pang charge ng battery ng truck. Ang laking battery charger. So, next video natin ay sisilipin natin yung loob. So, ngayon ay presentation lang muna. Lupit. Ayan o. Meron na siyang wire para sa kanyang output. Ayan. Nadali tayo sa vlog natin. Umuulan. Nag-vlog ako sa labas. Then, eto, nangyari. <laughs> Good job, Juan Dilasag. Sinipon ka. Ah, haba ng kanyang output, oh. Output wire. So, dito ay pwede siyang ditornilyo or mas maganda na rin siguro bumili kayo ng clip. Pwede siyang itornilyo sa clip. Red and black. Tapos, meron siyang cover na heat resistant. Ayan o. Then, meron siyang, ewan, nasabitan yata to. So, nakalagay dito pwede sa flooded, AGM, then gel type. Ewan ko ano to. Siguro to is switch. Ah, hindi siguro. Hindi ko alam kung ano to. Then, yung kanyang input. Ang laki guys. Malaki. Mas maganda sukatin natin. Magagamit na natin yung panukat na pinahingi ni Sir Leo. Thank you. So, ang kanyang size ay 8 inches. Yan, yung haba. Yung kanyang lapad ay 7 inches. Yung kanyang height ay overall 6 inches. Lahat ay made of aluminum, zinc. At syempre black.
So, eto guys yung kanyang harapan kasi dito sa likod ay wala masyadong detail kundi yung kanyang output wire lang tapos yung kanyang additional na wire dito. So, nandito yung kanyang mga indicator, meaning ito yung kanyang harapan. Ito yung saksakan ng kanyang AC cord na mayroong, ayan, meron siyang clamp. So, ito guys ay 24 volt. Ang ingay no ano. Ayan. 24 volt, 25 ampere. Ayan, 700 watts. Then, yung kanyang input ay 1 auto volt siya, 110 to 230 volt AC, 50 or 60 Hz, 7 ampere. Ayan. So, maganda guys kasi auto volt na siya. Meron siyang AC indicator dito sa input, dito. Then, meron siyang DC indicator. 100% kung fully charged na siya. And, siguro kung walang battery. Ang malaking downside lang kasi ng ganitong mga charger guys, yung mga SMPS, ay kapag naka-on siya, nakasaksak sa grid, at napag-cross out natin yung kanyang output, maaari siyang masira. Pero ito maganda dito guys kasi nga, kapag wala siyang na-detect na battery, walang lumalabas na power or volt sa kanyang output. Meaning, kahit mapag-short mo to, hindi siya masisira. Hindi siya kagaya ng mga kalimitan, karamihan ng mga charger na SMPS, sasabog. Ito, hindi. Karamihan guys na inaayos namin dito na SMPS charger ay yung mga napag-cross out nila yung kanyang output tapos napaandar. So sumabog sa loob. So magandang feature nito ay ganun, maganda kasi nga walang output na lumalabas kapag hindi mo nailagay sa battery. And siya nga pala guys, bibitinin ko kayo konti kasi nga para sa mga gustong bumili ng mga parts, mga gamit, mga electronics, mga charger, mga bearing at kung ano-ano pa. Ito guys, available in Friday Parts. Nasa description box yung link. Eto, pwede kayo mamili. Marami sila guys. Engine spare parts, electrical parts, nandito sa screen. Transmission, hydraulic, seal, and tools, HVAC. Yung HVAC po kasi aircon yan. Heating, ventilating, and air conditioning ang ibig sabihin niya. Machinery, equipments, marami. So para sa mga interested, you can see in the description box. Pati mga engine block pala oh. Meron dito. Fuel pump, injector, crankshaft. Ang dami. At right into your door, i-deliver nila guys. Ayan, mga alternators, starter, overhaul gasket. So, kompleto sila guys. Ayan, dami oh. So, pwede sa mga tractor, excavator, loader, forklift, generator.
Yung lifter na ganon, engine, transport refrigeration, kumpleto. So, nasa description po yung kanyang link, puntahan nyo na lang po. Ang maganda kasi nito guys, hindi mo na kailangan lumabas, mamili ka lang online dito, pindutin mo lang yung link, then mamili ka, i-deliver nila sa inyong location. So, napakaganda ngayon. Dami. So, puntahan nyo na lang guys, marami, marami. Promise. So, kung maganda ang performance niya sa mga lithium iron phosphate, yung ganyan, yung ganito, ibig sabihin mas maganda ang performance niya sa mga AGM, flooded type, ayan, yung mga gel type. Yan. So, ilalagay na natin, siguro tigi-tigi isang wire lang. So, before natin isaksak sa battery, gusto ko muna i-emphasize sa inyo na napaka-safe ng battery charger, SMPS na battery charger ni FRIDAYPARTS. Kasi nga kahit mapagkaltis natin yung kanyang output, naka-on, eh hindi masisira yung unit, hindi hello technician. Okay, so isaksak natin. Ayan guys, oh. Ayan, emphasize lang natin. Yan oh, naka-on na siya. And mapapansin nyo guys, nakailaw yung kanyang, nagbi-blink yung kanyang no battery. So ibig sabihin naghahanap siya ng battery. Mostly kasi sa mga SMPS na ganyan, meron siyang output kagad at napakalakas nun. Ito kakakalat ka, no, nagdikit na oh. Nagdikit na yung kanyang output. So i-check natin kung may output siya. 24 volt yan, napaka-solid kung sakasakali mag-spark yan. Nako, 25 ampere. Yan oh, wala. Zero. At naka-on yung unit. So wala siyang output kapag wala siyang na-detect na battery. So maganda yon. Napaka-safe nun. At kahit pagkaltisin natin yan, walang mangyayaring masama sa kanya. So yan siya guys, isaksak natin. Pasensya na, walang EIS yung ating camera. Yan. So naka-on na siya ngayon. Naghahanap siya ng battery. Yan, may tumunog na relay sa loob at naghahanap siya ng relay. So ngayon, kahit napagkaltisin natin yung kanyang output, eto guys yung kanyang output, nakalagay na yung isa sa battery. Pagkaltisin natin, short natin. Wala. Walang nag-spark. So kapag idikit natin sa positive na isa, madetect natin dito tataas yung kanyang ampere. You know. Subukan natin.
Dapat ipit eh. So ayan, magsisimula na siyang mag-charge. May tumunog na relay dito. Ibig sabihin, na-detect niya na may battery yun, oh. DC sabi niya. Hindi na nagbi-blink yung no battery. At tumaas na rin yung kanyang ampere. Nasa 15 ampere. 93% na kasi ito eh. 24, 25. Yan ah. Diba? Ayos. So on charging na siya ngayon. At oras na matanggal natin sa battery, kunyari, yun, may tumunog ulit na relay, ibig sabihin nawala yung battery. Ngayon, kahit kakalat-kalat yung kanyang port, di siya mag-spark. Wala. So, nakalagay na yung dalawang output papunta sa battery. Ayan. Mas maganda yung nakasetup na ganyan. Then, saksak natin. Yun. Na-detect niyang may battery. Then, magcha-charge na siya. 2 amps. 5, 8, 13, 16, yan, 24.6. Mas mataas kasi ang ampere niya kapag 12 volts. So, 24, 25 ampere. Ayan. Okay, so maganda guys kasi nga napaka-safe ng charger na to. Okay, so para sa mga interested, eto na guys. Marami pa silang mga ibang charger na ganito. Hanapin nyo na lang sa link sa description. Sa kanilang browser. Ayan. So, pwede din pala sa mga lithium iron phosphate. Okay, ayos. Charging pa rin siya, 96% na siya. Medyo matagal-tagal kasi makunat yung mga lithium iron phosphate kasi. Ayan na. Tapos, kung fully charged na siya, iilaw yung 100%. Tapos, kung dedo naman yung battery mo, hindi siya gumagana, iilaw ito. No battery. Tapos, kung ma-detect niya na okay yung battery mo, magcha-charge siya. Then, after all, maiilaw yung 100% kung fully charged. Ang gusto ko sa mga ganito, auto volt eh. 110 gagana pa rin siya. Na wala kang isuswitch. Wala siyang switch na iba dito guys. Wala ibang switch. Ibig sabihin ay automatic na siyang Magsi-switch to 110. So next time siguro ay bubuksan natin siya, i-stock natin yung loob. Gusto ko makita yung loob niya kung gaano kasulit ang charger ni Friday Parts, kasi pwede sa mga battery ng tractor, pwede sa battery ng sasakyan, kahit anong klaseng sasakyan ng 24 volt. So para sa mga gustong bumili ng mga product ni Friday Parts like this, AC charger, SMPS, 24 volt, 25 ampere, Auto Volt. So napakaganda po. Sa mga interested po, nasa description box po yung link ni Friday Parts. So marami pang iba aside from this. Maraming salamat. See you!